Ayan, malakas ang hangin ni Papo. Ayan, oh. Hindi na yung panay hila, panay hila, oh. Ah.
Meron na.
Di ba? Ah. Ay, ay, nakangiti, kangiti. <laughs> Cute morning mga cuties! <laughs> Ay, mag-a-unboxing tayo. <laughs> Pakikita ko sa inyo yung ano, kasi nga, bumili kami ng electric fan ni, stand fan ni LoloPogi. Tapos, may in-order din kasi akong wall fan. Ngayon, 2 days lang, ba dumating nga agad. Kasi nga, gusto ko dito ilalagay ko sa wall yung aming in-order ngayon. Eh kasi, para mahangin ang bahay. Di ba masyadong init ang paligid? Tapos, kanina, umulan naman kay medyo okay-okay ang panahon ngayon. Pero, kahit na umulan, medyo mainit-init pa rin. Pakikita ko sa inyo yung ano. Ito. Yan. Stand, ano to, wall fan na standard. Mura lang ang bili ko nito. Sa Lazada ko binili. Paano? 2 days lang. Aba, nandito na agad. Ang bilis. Ang bilis ng deliver nila eh. Masyadong secure talaga. Doble-doble ang ano, ang pagkakabalot. Ito mo, oh.
Secure talaga, <laughs> doble-doble ang pagkakabalot. Ayan, oh. Ito yun, oh. Ayan sa standard. Ayan ang wall fan. Ang in-order ko kasi ay kulay red. Ngayon, titingnan natin kung nasunod yung kulay. <laughs> Kulay red yung order ko, tapos kulay pink. Okay lang. Okay lang, basta naandar naman. Matibay naman. Walang problem. Walang problem. Ito. Ito siya. Ito yung kanyang ano. Ito ay halagang 1,386. Yan. 1,386. 16 inches ito. Ayan, may balot pa siya. Okay, oh. Makapal yung, ito, makapal yung ano niya, plastic. Kaso nga lang, kulay pink. Wala namang problema. Ang gusto ko sana, kung hindi red, ito banana. Banana blade siya. Kaya, ano kasi ito eh, mas mahangin. Ito. Ito yung ating warranty card. Ito yung ating warranty card.
Yan. 1 year. Tapos ito yung screw sa wall. Lakas ng hangin, Lolo?
Oo.
Talaga? O, ano, tsaka walang ingay, ano? Okay siya, no? Standard. O, ayun. O, di hindi na maghila-hila ng stand fan si LoloPogi. O, kahit saan, nakatutok sa katawan niya yung, ano, hangin. O, ano, LoloPogi? Ha, masaya na, masaya?
Siyempre.
<laughs> Masaya na raw siya. <laughs>